Yung Senate President tulad ng sinabi ko. But plenary can decide otherwise if they should decide to do so.
Sir, sabi mo kung kung pagpapasyahan sa June eleven. So, ibig sabihin, pwedeng hindi matuloy yung June eleven?
Ang dami ko na kasing naririnig ng mga nagsasalita dito um, na miyembro ng nineteenth Congress, di ba? Um, so, pakinggan natin lahat yung kanilang mga mosyon. Kabilang na yung binanggit mo kanina na sinabi ni Senator Imee. So, pakinggan natin lahat at sa dulo, pagbobotohan lahat yan ng mga miyembro ng nineteenth Congress without prejudice ah, to the twentieth Congress deciding otherwise or in the same light, given the fact that the nineteenth Congress cannot bind subsequent Congresses or any Congress for that matter.
Pero sir, but would, would you insist na mag Apa, sorry sir.
Balik sa'yo, Nympha. <laughs>
Pero mag-insist kayo na mag-convene kayo sa impeachment court um, sa June eleven?
Um, what do you mean by mag-i-insist, Nympha? Um, again, we will decide all of these things in accordance with what the plenary wants and in accordance with our rules.
I, I, I mean, your position.
Yung rules namin, yung rules namin, plenary din ang nag-decide nun eh. Tandaan mo ha, aaprubahan namin yung rules din. So, plenary ang magde-decide kung anong rules ang i-approve namin at kung anong gagawin namin.
Pero ano position niyo, sir? Personal, yung, yung position niyo. Should you convene as impeachment court?
In the natural course, yes. Yun ang dapat mangyari. Unless, as I said, may mag-motion, may mag-object, magbotohan, um, in the end, plenary will decide. But that is what our rules provide. My answer is yes.
So yung June, yung June eleven S P, sir, yung June eleven S P, hindi pa talaga siya nakataga sa bato kasi pwedeng pang yung plenary magsabi na wag na mag-convene sa eleven.
Men, nakataga siya sa bato in the sense na yun na yung panahon na darating ang mga miyembro ng Kamara dito dahil um, wala nang ibang petsa pang naiiwan. Huling araw na namin yun.
But the con- but the convening, meaning pag nag-decide yung plenary na wag mag-convene sa eleven, walang magko-convene.
Ginawa yan dati, ha? Nag-decide doon sa impeachment ni case, case ni, um, ni um, Erap, nag-decide sila i-convene six days after. Sa impeachment case ni uh, Justice Cor- Chief Justice Corona, nag-decide sila na wag mag-convene ng Disyembre, mag-convene na lamang ng Enero. So, um, may mga precedent naman kaugnay nun. Ang kaibahan lang nito, tatawid ito ng panibagong kongreso. Ulitin ko, ang nineteenth Congress, no Congress can bind subsequent Congresses. Hindi kami pwede magpasa ng tinatawag nating irrepealable law. Hindi kami pwede magpasa ng isang bagay na hindi na pwedeng galawin o baguhin pa ng susunod na Kongreso. So anumang pasya namin ay binding sa amin, pero hindi binding sa susunod na Kongreso.
So wala nga kasiguraduhan yung June eleven S P. Kunwari mag-decide ng plenary today na walang magko-convene sa June eleven, then ma-overpower, sir, yung...
Kung mag-decide ang plenary today na hindi magko-convene sa June eleven,
Kung magbotohan na ayaw.
Yes. Oo, tas ay...
in theory, yes, but I doubt that. I doubt that that will happen.
Bakit, sir?
Wala lang. I, I doubt lang. Hindi, duda. Duda lang ako na yun ang mangyayari dahil maliwanag naman ang tinatalaga ng rules, maliban na lamang kung may maliwanag at klarong basehan at rason para hindi gawin yon.
But,
Pero sa dulo, pagbobotohan pa rin yan.
but sir, nothing prevents your colleagues from saying, eh, hindi na naman natin to matatry, pasa na lang natin to sa twentieth Congress.
Nothing prevents them, yes. Um, as I said, nothing prevents anyone from making a motion, nothing prevents anyone from putting it to a vote, nothing prevents anyone from objecting, but ultimately, it will be debated and put to a vote.
So ano yung naas?
Ano?
Pwede rin po mapaaga. Like this week na.
Pwede naman, pero anong point ng hindi ko pwedeng pigilan, ulitin ko ha, pero anong point na magse-set tayo ng date para nga sana pag-usapan to at magawa yung ibang bagay kung buong linggong pa lang to, yan din yung pag-uusapan natin araw-araw. So, papakiusapan ko sana na hanggat maaari, tapusin namin yung kinakailangan trabaho ngayon, maliban kasi dun sa mga panukalang batas, nasa dyaryo na rin naman ngayon, mahigit tatlong daan ang kailangan namin i-confirm ng mga opisyal. Hindi lamang mga kalihim, mga opisyal ng Constitutional Commission, pati na rin mga miyembro ng Armed Forces, mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines at saka Department of Foreign Affairs na mahigit isa't kalahating buwan hindi makakapagtrabaho ng buong buo kung hindi sila mako-confirm.
Sir, the mere fact na tat...
S P, kailangan, uh, def, kailangan nyo talagang mag... Ah, sorry.
May mga nagbabanggit po na yung mga delays and postponement, eventually, kababagsakan niya, hindi na talaga matutuloy yung impeachment.
Um, hindi ko alam kung anong hugot nila, pero gaya ng sinabi ko, sa dulo, plenaryo magdedesisyon sa lahat ng bagay na ito. Nympha?
Yes, S P. Kung hindi kayo mag-convene as impeachment court da, bago kayo mag-adjourn, pe, mag, magsisis, wala, walang impeachment court. So, walang tatawid sa next Congress. Tama po ba?
These are all hypothetical. These are all hypothetical questions. Again, ha, kayo naman nagtanong kayo, may posibilidad ba na hindi? Sabi ko, may posibilidad. Ngayon, lahat na ng tanong, di na matutuloy. Hindi naman ganun yun. Ah, di ba? Hindi naman ganun yun. Ah, nagtanong kayo kaugnay nun, sinabi ko, may posibilidad.
Pero sir,
Pero hindi ko sinasabing yun ang mangyayari. Um, I'm just being honest and frank and straightforward that there is that possibility always, ah, always. But it has never happened in the past.
pero sir, may study na kayo, di ba?
Well, once nangyari pala, sorry, nung nag-walk out yung prosecutors sa impeachment ni dating Pangulong Estrada, kung maalala nyo, nag-withdraw ang prosecutors doon, ha? Sabi nila, ayaw na nila. At ang sabi ng Senado, eh, isususpend na muna namin to hanggat hindi kayo nagpapakita, hanggang nag-EDSA na. Tapos, in-archive na lamang yung impeachment. Ganun na nangyari doon, ha? Um, but again, wala namang nagplano, wala namang nagsabi, pero kung tatanungin niyo, posible ba yun ng mga panahong yon? May sumagot naman din siguro, oo.
Sir, can you walk us through the process kung paano niyo po napag kung paano po ninyo napagdesisyonan na i-move yung June eleven?
Gusto mo run na lang para mabilis-bilis tayo. After LEDAC, that's why we came out with the notice. That's why we came out with the notice um, in the afternoon of uh, Thursday, May twenty-nine, right after LEDAC. Dahil kaya nga, kaya nga hinabaan ko na yung sulat sa House of Representatives na pinabigay ko sa inyo para doon na nakalagay lahat. At doon na nakalagay yung sagot sa lahat ng pwede niyong tanungin kung bakit.
Was there a directive from the President
Pero hindi pa kiusap.
No, it did not.
during LEDAC?
Ano yun? Decision ng House at Senate leadership.
I was not even able to tell um, tell Martin, the, the speaker, about that. He found out through the letter that I sent him.
So, sariling decision yun, sir?
After in after consulting some of our members as well.
Pero S P, bago niyo po nila S P, bago niyo po nilabas yung parang proposal niyo na calendar months ago, hindi pa po ba alam na may mga ganito karami pang twelve priority bills, may three hundred na uupo sa C A?
Mm.
Hindi pa.
Hindi, dahil yung mga ina-appoint ng presidente, kaya nga ad interim ang tawag, eh, in-appoint niya to in the course of the recess. Um, hindi naman yun in-appoint ng mga panahong yon. Pangalawa, um, usually sa LEDAC, nababawasan yung um, bills na iti-take up dahil hindi naabot. Itong LEDAC na to ang pinag-usapan, ano pa ba yung kayang gawin dahil sayang naman. Advanced stage na yung mga bill at um, pwedeng ihabol pa sa nineteenth Congress imbis na magsisimula na naman sa simula pagdating ng twentieth Congress.
Sir, yung usapin kung pwedeng tumawid sa twentieth Congress, yung impeachment, meron na ba kayong pag-aaral na ginawa? Kasi malamang yun na maging issue.
Um, meron, um, may precedent yan sa U S Congress.
Paano nyo i-address yun?
Ang isang ehemplo din, kaya naman, simula na naman tayo, napag-usapan na natin yan dati. Ang isang example din yan, yung S E T. Yung mga kaso ng S E T tumatawid ng Kongreso dahil anim na taon yung term na pinagdedebatihan sa protestang yon. Bagaman nagpapalit ang mga mahistrado ng korte, nagpapalit ang mga miyembro ng S E T, tumatawid at tumutuloy pa rin siya. Pero wala pang eksaktong pinagbobotohan ang plenaryo kaugnay sa bagay na yan. So, pwedeng pagbotohan yan ng plenaryo ng nineteenth Congress. Pero ano man ang desisyon namin, hindi pwedeng i-bind yung twentieth Congress. So, pwedeng magkaroon ng ibang pananaw yung twentieth Congress. Halimbawa, pwedeng sabihin ng nineteenth Congress, tatawid yan. Pero ang pasya ng twentieth Congress, hindi tatawid yan. At i-dismiss nila. So, depende. Sa dulo, you have to understand, in Congress, plenary is supreme. It's not the decision or the voice of one member, even if he or she is the Senate President or an officer of the Senate or the House. Desisyon palagi ng plenaryo ang mangingibabaw sa anumang usapin.
Sir, ano yung implication kung merong magiging senator judge, ang ngayon palang sinasabi, itaga nyo sa bato, hindi mai-impeach si V P Sara?
Um, desisyon at pasya nila yon, hindi para sa akin na husgahan yon. Pero nakalagay sa aming rules na hanggat maaari ay maging impartial sana ang bawat senator judge hanggat hindi pa naririnig yung um, kaso mismo. Maging ganun pa man, ang pag-inhibit ay voluntary decision sa parte ng sinumang hukom. Hindi ito pinagbobotohan ng mga miyembro ng hukom mismo. Halimbawa, magbobotohan kami, "Hoy, ikaw, tanggal ka na. Hoy, ikaw, sa dami ng sinasabi mo, um, wag ka na."
Sir, pwede i-motion ng Sir, pwede i-motion ng prosecution na mag mag-motion yung prosecution.
Hindi pwedeng ganun. Ano?